Live in diri kita subong sa bahin gyapon sang Barangay Landan, diri sa banwa sang Polomolok. Makaupod naton si Punong Barangay Rebecca Diale sang Landan, Polomolok, South Cotabato. Kap, mayong buntag kanimo. Okay. Kap, kamusta ang aton nga assessment sa nagluntad nga insidente ko sa diin isa ka individual ang naigo sang kilat kahapon diri sa inyo nga AOR, Kap?
Maayong aga man sa tanan, no, ang among assessment sa barangay. Although kagahapon nahitabo to murag pagkahapon, although wala man ko diri, no, sa pagkahitabo kagahapon kay naglakat ako sa province. So dito ako sa Polomolok, may nagitawagan ako sa akon nga secretary kay hambal niya nga may naigo daw sa kilat. So automatic dayon nagtawag ako sa pulis kay hambal ko, "Sir, anon ko tong patay didto? Kung ano man ang assistance sang pulis, mag-investigate anay kamo didto kay hindi anay ipakuha ang patay kung ano mo to." Hambal sang pulis, "Okay man, Kap, nga ipakuha ang patay kay ano na lang, diri na lang kami mag ano sa punerarya kung diin dalon." So automatically nagtawag ako sa PMCO kay nabal-an ko man nga sa kapigado sang panahon karon, no, nga mabutang dayon sa atong ulo kay problema naman na ang natabo. So amo na to, nagtawag dayon ko sa PMCO kay nakabalo ako nga may assistance si Governor Tamayo dito sa punerarya, no, in terms sa siyempre magproblema man gid ang tao kung bahin sa ano, kung diin ibutang ang patay. So amo na tong nabutang sa akong hunahuna nga didto dayon dal-on kay ngano man siyempre sa kapigado, no, labi na ang tagtungod sa karon, pigado man subong. So amo nang nahimo ko kahapon, amo na siya. So bilang na sa part naman sa mga barangay, sa tuod kami wala man kami gapabaya. Kay in terms diri gina-priority ko gid ang health diri sa amon nga barangay, no. Bisan pa gani sa mga patay, may mga assistance man kami sa barangay, no, bisan sa kagamay sang budget, pero gigahinan gid na namon, no, kung may mapatay, ginatagaan sang 1,000 pesos at least naman makabulig bisan pamasahe kung diin sila magkadto naman, o then kung may mahospital nga nagakadto man diri, ginatagaan man gid sang 1,000 pesos lang gihapon, no, amo nang mabulig sa barangay.
Yes, may
In terms naman sa amon nga transportation, no, libre gid ang mga kwan diri, parte sa health, ihatod sundo pag gid na kung makadto sa ospital, pagkapauli sina matawag naman diri, ikuwaon naman kag ihatod naman sa ilang nga balay. Amo nang serbisyo sa barangay.
Okay. At least klaro, Kap, nga initially nakahatag na kamo sang bulig sa mga syempre dito sa pamilya. Kag Kap, first time ba ni natabo sa imo nga AOR?
Sa tuod-tuod, ma'am, hindi ni siya first time kundi second time.
Second time.
Oo, kay 2 years ago, amo gihapon ang natabo, no, may naigo gihapon sa kilat. Dan guro na sa kilat ng kuan diri banda. Oo, kay basta magkusog ang kilat at to wala gid kami nag-expect nga Murag ano gihapon, ma'am, lalaki gihapon to. To sa una-una. Then, Oh, 2 years ago, pagkatapos, ari naman karon, amo kay nga siling ko, mas tandaan nato ni nga kuan ni nga bulan kay sa una daw lapit naman gyapon tong December.
2 years ago.
Oo, tong natabo. Amo na ni siya, siling ko kagahapon, ay, ara naman. So, bali, ikaduha na ni siya nga natabo nga naigo sa kilat.
So, unsa imo masulti sa mga pumuluyo diri sa Barangay Landan, agod na dili na siya maliwat pa? Kay 2 years ago naa may insidente, kag karon lang, amo ni ang latest katong 15 anyos nga lalaki. Anong imo nga masulti sa mga pumuluyo diri sa Barangay Landan?
Para sa mga komunidad, no, within, kasi ang purok ko dito is 15 puroks, no? So, nabilong sa Barangay Landan. Ang gusto ko lang iparating sa kanila na sana aware tayo sa pagdating. Palagi kasing umuulan dito sa akin, sa ating barangay. So, dapat ang ating gawin, pag oras ng tag-ulan or may yung ano, yung nakakidlat-kidlat, magbantay tayo, no? Huwag tayo siguro, ano, hindi tayo doon sa field or baga sa ano, kasi pag oras ng kilat, magkidlat, siyempre, ano yan, katakot-takot, no? Kung pwede siguro, huwag tayong lalabas sa ating bahay, no? Dapat doon tayo sa loob ng ating bahay para ma-safety naman tayo, no? Yan ang tandaan natin, eh, kung minsan gani sa bahay natin, pag may mga salamin gani, itakpan natin, yes. Tapos yung mga cellphone, huwag tayong gagamit kasi parang kuryente yan. Ano, pag oras ng tag-ulan at saka may yung magkidlat, dapat aware na tayo, no? Sana wag na sanang mangyari ulit yung nangyari kahapon, no, dito. Kasi pangalawa na yan na natamaan ng kidlat. So, yan lang ang panawagan ko sa lahat. Pag umuulan at saka may kidlat, aware talaga tayo, huwag tayong lalabas ng ating bahay. Dapat doon tayo sa loob para ma-safety tayo.
Okay. Daghang salamat, Kap.
Yes po.
Kag have a good day, Kap.
Yes, maraming salamat.